Halo. Ngayon bata ako, pangarap ko maging pulis. Karma mga pulis na matulis, kaso nga lang wala akong pera pag-aaral. Palagi mabagal pangarap ko, lahat maabot ang gusto ko. Mag-aaral sa sasakyan na may bahay na tatlo, makakain, sama-sama makain na akin lang, makabili na tayo pagpapapatid na matanda. Lahat ng mayaman na ako kahit mga tumitig pa lang araw. Magkaroon ng isang ilaw, mahalagang hindi na ako nakabayok. Ang taas ng pangarap ko, hindi ko masungkit. Masyado ko nasusunod lahat ng sulit. Aabutin ko lahat ng aking pangarap. Sa ngayon, sa simulan ko nasa rap. Lang, tuloy pa rin ang laban dahil dito sa mundo ang sumusuko ay laging natatalo. Sa paglalakad ko marami nang nakaharang. Masubok na hindi matukoy ang kalaban. Ako'y bata pa lang na parang napapalaro. Para ako'y sa bagyong nakatayo, napakalayo. Kung susukatin ko ang oras, di ko rin sasayangin yung makukuha kong ubas. Ako'y nagsulat sa kapis, huwag kayong mag-alala, marami pang paraan. Alam ko marami tayo mga gutom na kabataan. Sabay natin baguhin ang pulis na kapalaran.
Mga ka-idol, ang galing niya.
Mangarap ka.
So, so ayan, naglilibot siya habang siya nagra-rap.
Mga ate, kuya, pasensya na po kayo sa abala po kung naistorbo namin po kayo. Kung matakot sa akin po mga ate, kuya, di na po ako masamang tao po.
And thanks for watching mga ka-idol. Ang galing niya.
Salamat po. Marami na rin po salamat ulit sa inyo mga ate, kuya. Ingat na rin po kayo sa biyahe po kahit saan po kayo magpunta po.
Ang galing niya mga ka-idol. So, sana magpatuloy yung mga ganyan laban sa buhay. Kasi napakahirap.
Thank you po.
Laban lang ka-idol. Hindi ka rin nag-iisa. Marami kayo. Okay? Thanks for watching.